Pinaghahandaan na ng Maritime Industry Authority at Philippine Coast Guard o P C G ang mga pagpaplano para sa kaligtasan ng mga pasaherong babiyahe ngayong Holy Week. Sa isang pagpupulong, tinalakay rin ng Marina at P C G ang iba pang maritime issues, kabilang ang pagpapatibay ng mga safety measure at pagmamonitor ng mga pier at terminal. Narito ang report ni Mili Borja.
Nagpulong sina Maritime Industry Authority o Marina Administrator Sonia Malaluan at Philippine Coast Guard o P C G District Commander Commodore Geronimo Tovilla sa punong tanggapan ng Coast Guard District S T L upang pagtibayin ang ugnayan ng Marina at P C G. Layo ng naturang pulong na tiyakin ang ligtas at maayos na biyahe sa karagatan, lalo na ngayong inaasahan ng dagsa ng mga pasahero sa papalapit na Semana Santa at tag-init. Ayon kay Marina Administrator Malaluan, ang kaligtasan ng mga pasahero ang kanilang pangunahing prioridad, kaya patuloy ang pakikipagtulungan nito sa P C G upang masiguro ang pagtalima ng mga sasakyang pandagat sa mga patakaran at regulasyon. Tinalakay rin ng dalawang opisyal ang iba pang maritime issues, kabilang ang pagpapatibay ng mga safety measure, pagmomonitor ng mga pier at terminal, at pagbibigay ng dagdag na personnel para sa mas mahigpit na inspeksyon. Nagkasundo ang Marina at P C G sa mga hakbang na dapat gawin upang masiguro ang kapakanan ng mga biyahero at ng buong industriya ng transportasyong pandagat. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.